So ayun, magandang araw mga kabukid. <clears throat> So, kumukuha ako ng ano ngayon, mulberry leaves let. Papaksiw tayo. Yan. Paksiw na bangus. Yan, ang dami pa po kung hindi nakakaalam na pwedeng ginugulay yung ano, mulberry leaves. Ako, ginagawa ko, ginagata ko sa tinola. Yung sa gata guys, masarap. Pwede mo ring haluan ng ibang gulay, gaya ng ginawa ko ng isang araw. Nilagyan natin ng sitaw. Okay, pwede na to. At nagpaksiw tayo guys sa ano, sa palayok. Yan, kumukulo na. Na natin. Ayan. Inanuhan ko rin ng dahon ng saging. Sinapinan ko ng dahon ng saging. Para bango.
Mga yung camping na yan,
Hmm. Lagyan ng konting tubig. Yan, si Bapan yun guys. Nag-grass cut na dito sa likod. Ayan.
Yan, nandyan na siya. Sa may paligid natin. Ayun, para mano. And then one of these days guys, i-spray natin yung bakod doon. Tapos yung tubo doon, alisin na natin para <clears throat> sayang din kasi yung space na hindi natataniman dahil doon sa tubo. Ah, mano-mano natin lalagariin yun na babad yun. Yan din yung mga bibi natin, no. So yun guys, kinalas natin tong bomba. Sa madalas siyang nawawalan ng tubig. So ito, hindi to li-, lihain mo para magpantay. Kasi ito, dito yan. Ito yung nagsasara. Kaya ito, inano ko na para magpantay. Okay na? Inanta, ah, dapat, eh, magbabada naman yan. Alin naman na.
Hindi.
Hindi siya, hindi na siya nagbababa ng tubig guys. Pinalitan din namin ng bagong sapatilya yan. Ito yung dati. Siguro yung bombang yan matagal ng ano, stock din na bap.
Hmm.
Kasi di, umabot ba ng isang buwan yan? Hindi no?
Higit.
Mahigit naman. Mahigit isang buwan, ganun na agad yung sapatilya niya guys. Ito yung binili natin bago. Ito.
Natalik niya pa ito malakon niya. Alright. Alam mo natin may kay kalawang. Lahat ng steel brush eh. Hindi pa nga niya.
Hmm.
Hindi pa nga niya yung metong tornilyo. Tando ka na naman niya.
Ay, ito. Salpak yun.
Ah, makasalpak. <laughs>
Wow, muli.
Kulay, kulay kalawang kanyang lumulkin. Unang labas niya guys, kulay kalawang. Tagal din hindi nagamit yan eh. Kaya pala nung huling gamitin ko yan, parang magaan, magaan bombahin pero konting tubig. Sira na pala sa patilya. Yan. Pagkatapos namin dito, pag nailagay na yung pinto guys at nakapag-tiles na kami dito sa lababo. Yan, makakapaglinis na tayo dito. Aayusin natin lahat yan. Hahanapan ko ng pwesto yung mga drum natin.
Tsaka yan, malilinis lahat yan. Kamyas natin, no? Taas na. Galing kay ano yan, kay Daraseni. Tapos yung tilapia natin, lumakas na rin kumain. Kahapon nung pinakain ko yan, matagal bago naubos. Kaninang alas nuwebe pinakain ko. Ubos agad. So mamayang alas dose ulit. At saka alas tres. Ang lakas na, ang laki na ng ano, ang galaw nila. By Monday, papakawalan din natin para makain din nila yung mga kiti-kiti. Ang dami guys. Kaya medyo malamok ngayon dito paggabi. Ang gawin natin, pakawalan natin ng Monday. Yan. Kaya di, kaya di kayo masyadong pakainin dahil marami sila makukuha pagkain dyan. Yan mga kiti-kiti, kakainin nila yan. Kiti-kiti at uh, lumot. So ayan, by Monday magpapakulo tayo ng cocopeat. Marami pa yan. Yan, dalawang sakong yan, pati yon, pwede pa yon. Uh, pinaggamitan na yon, kaya lang papakuluan ulit natin. Yan, maya, maya, maglilinis kami dito. Ipapesto na rin natin tong aquarium doon. Pati sa loob maglinis tayo dahil ayan, may bisita tayong by Monday, yung mga uh, yung nagpapagawa ng greenhouse. Alright, linis-linis na lang muna kanya after. So ayan, testing, testing. Oh, yun, kulay brown nga. Okay na. May tubig na ulit. So yun guys, nakaligo na tayo at ayan, yan yung mga nalinis ngayong araw. Nakapag-grass cut dyan sa likod, pero hindi pa tapos. Tapos pati yung sa gilid ng mga net natin, okay na. Ayun doon. And nakapaglinis tayo sa tambayan.
Para sa Monday. Pero dito maglilinis pa sa ano, pa, uh, pagdating ni Papa Jun. And then yung mga isda natin is ayan. Bali twice ko na lang pala sila pakakainin. nine and three lang. Capacity niya yung isang tabo lang, ginagawa kong dalawang tabo. Ay, dalawang bigayan. So ayan, by Monday siguro, pakawalan na rin natin. And na-check na rin yung greenhouse, okay na rin. So, kita-kita po tayo ng Monday. So hanggang dito na lang po matatapos yung vlog. Ingat po palagi. Adios.